So kahapon po ay dinipensahan ni Congressman Pulong Duterte itong si V P Sara dahil sa mga atake daw laban sa Vice Presidente mula sa Akbayan tungkol po sa kanyang pagiging tahimik sa West Philippine Sea issue, okay, dun sa pag-water cannon sa ating mga kababayan. Okay, so ngayong araw po ay sumagot naman yung pong uh, presidente ng Akbayan, si Rafaela David, on uh, dun sa sinabi ni Congressman Pulong. Okay, ito yung sinabi niya, mag, tapos mag-react tayo. It is hilariously predictable that Representative Pulong, usually tight-lipped on anything remotely <laughs> relevant, suddenly discovers the power of speech to defend his sister, V P Sara, and her deafening silence amid China's escalating violence against Filipinos in the West Philippine Sea. We find his carefully curated uh, outrage amusing, which appears to be exclusively for the protection of the interests of his family and China. It is uh, like watching a silent movie with a laugh track, comically hypocritical and painfully revealing. So, ang pinakapunto dito ay kaya mo lang <laughs> sinasabi yan para protektahan yung pamilya mo at yung interest ng China. At yun naman yung buong issue dito. Kung, kung bakit sinisita yung pagiging tahimik ni V P Sara is gustong malaman ng Pilipino, eh, interest ba namin yung pinoprotektahan mo o interest ng ibang bansa? Ano ano ba? Ano ba sa ano ba sa dalawa, 'di ba? Kasi makikita mo yung itsura ng mga ng mga kababayan natin na na water cannon, 'di ba? Na, yung mga mga ano mo 'yan, mga kababayan natin 'yan. They are the people that uh, you have sworn to protect. Tapos tahimik ka. So yun yung punto dito nung sa Akbayan. Perhaps the congressman needs a reminder. V P Sara doesn't need to become the president and chief architect of our foreign policy or even demonize China to show solidarity with our frontliners and fisherfolk in the West Philippine Sea. All that is required is a modicum of empathy and a pinch of moral backbone, qualities one might hope from the second highest leader in the country. O so, yun, yun ang punto ko din kahapon eh. Hindi mo naman kailangan i-demonize yung China, hindi mo naman hindi mo din kailangan maging vice presidente, pero you are a leader eh. Ikaw ay tinitignan ng mga ng mga Pilipino para isa sa mga pinuno natin. 'Di ba? Ang ang gusto lang makita ng tao sa iyo, una, empathy. 'Di ba? Yung yung uh, kumbaga you try to comfort and you try to uh, kumbaga maki uh, sympathize doon sa mga na water cannon ng mga Pilipino, and at the same time, eh, backbone. Kumbaga, courage. Kasi matapang tong si C V P Sara daw eh. 'Di ba? Matapang, yan ang yan ang yan ang sinasabi ng kanyang mga supporters, matapang. Pero pagdating dito sa issue na to, biglang tahimik na. And hindi lang ito basta-basta issue, this is a very, very important issue to a lot of Filipinos. O, tas lastly, and pray tell if V P Sara can boldly back a doomsday preacher accused of serious uh, sexual offenses, champion a fake news outlet, and shield her father from the I C C, why the reluctance to speak up for Filipinos facing foreign aggression on our doorstep? Kung tingin ni V P Sara ay hindi niya trabaho ang ipagtanggol ang mga Pilipino, mag-alsa balutan na siya at bitawan ang kanyang pwesto. So may punto din naman doon. Yun, yun eh, na kasi na ano eh, kung si kay Quiboloy nadedepensahan, kung S M N I nadidepensahan. Ano ba naman itong mga Pinoy ang depensa? We're not saying na demonize China o ano, wala eh. Kumbaga maramdaman lang ng Pilipino na dinedepensahan mo yung kababayan natin na na inagrabyado. Kasi ka, walang walang rason, walang rason. Hindi natin hindi natin ginagalit ang China. Hindi natin, wala tayong ginagawa na that would equal that uh, that much retaliation eh. 'Di ba? Pumunta lang tayo sa teritoryo natin, nagdala lang tayo ng kung ano mang gamit yung dala-dala nila ng supply. O it, what, bakit, why does that equate to a to a water cannon na bombing, 'di ba? Walang walang sense eh, walang sense eh. I, 'di ba kung talagang mabuti silang kapitbahay, kung talagang mabuti silang kaibigan na sinasabi ng mga Duterte na kaibigan ang China, ginagawa ba yan ng kaibigan sa kapwa kaibigan? 'Di ba? It's one thing, kunyari gawin natin yon, hindi nila gusto. O magreklamo sila, magreklamo sila sa U N, 'di ba? Patawag nila yung ambassador natin, daanin nila sa diploma, diplomasya, pero hindi eh. Ayaw nilang dumaan sa diplomasya porket malaki sila, porket uh, bully sila. Ang gusto nila ay yung gumawa ng mga bagay na makakasakit. At uh, kumbaga, para matakot tayo. At yun na nga, at pinag-usapan namin yan doon sa podcast with Hey Darian. Baka try ko i-upload mamaya o bukas. Na ito ay pananakot lamang. At ang pwede natin gawin is to, to stand up to the bully and say na wala kaming balak makipag-away o magsimula ng gulo, pero hindi kami magpapabully at magpapatakot at uh, we will hold the line. We will stand our ground. Diba? Gagawin namin kung ano yung tingin namin na nasa tama at na wala kaming inaagrabyadong ilang bansa at uh, bahala kayo kung gusto nyo kaming ano, gusto nyo kaming awayin, pero makikita ng mundo kung anong klaseng Kung anong klaseng kapitbahay kayo, kung anong klaseng uh, bansa kayo, at makikita ng mga tao ng mga tao namin. And if ever meron sa plano nyo na gusto nyong to win the hearts and minds of Filipinos, di ba? Malabong mangyayari yan pagkatapos ng mga gagawin nyo sa amin. Dahil wala kaming ginagawang masama sa inyo, kayo lang itong nagwa-water cannon, water cannon. Gent- gentleman's agreement aside, kung ano man yan, na hindi naman binding yan dahil wala namang mga papeles, dokumento, di ba? Uh, so if we break any gentleman's agreement, ang kapalit niyan ay water cannon yung mga tao namin na pwedeng ikamatay ng tao namin. Ganun ba yon? Na yung yung ka-gentleman's agreement mo wala na sa posisyon, naka nakaalis na, iba na yung presidente namin. So yun ang punto diyan eh. So hopefully hopefully ay uh, ngayong Holy Week ay mag-reflect yung mga ilang kababayan natin and put the best interest of the Filipinos at heart. Put the Filipino first. Okay? Yun yung punto natin doon. And wag yung China first. Wag yung ganon. Eh, it doesn't mean na, na we have to kailangan umano lang sa U S. Hindi, maraming ibang bansa dyan that we could have stronger alliances with. Katulad ng India. Bumisita yung India. Di ba? Nakausap ni P B B M. We want stronger ties with India. Ayun ang gusto natin. At uh, yung mga ibang bansa pa, Australia, Japan, Korea, lahat ng yan. Vietnam, Indonesia. So hopefully, uh, it all works out. Pa- panoorin nyo yung podcast namin ni Heydarian. Ang ganda. We will talk about a lot of topics about the West Philippine Sea. Okay? So thank you very much, guys. See you po sa next video. Bye-bye.